Sentro sa talumpati ko ang napakaliit na intel funds na binibigay sa Philippine Coast Guard. Mula two thousand nine, ten million pesos lamang ang natatanggap taon-taon ng ating Coast Guard. Hindi makatarungan na kung sino pa ang dumedepensa laban sa isang dambuhalang bansa, sila pa ang hindi nabibigyan ng sapat na intel funds. Kung may mga civilian agencies na hindi naman mandato ang pagtugon sa national security issues natin nakatatanggap ng confidential and intel funds, bakit naman ang Coast Guard hindi? Hindi ba dapat mas sa kanila ibigay ang mas malaking confi and intel funds? Hindi ba common sense ito? Sa ngayon, malaking parte ng intel work nila ay nakadepende sa human o human intelligence. Ngunit, sa laki at lawak ng trabaho ng Coast Guard sa usapin ng maritime governance, kailangan dagdagan ito ng SIGINT o Signals Intelligence. Buhay po ng Coast Guard ang nakataya sa bawat pagpapatrol at pakikipagsapalaran nila sa West Philippine Sea. Sila po ang lagit-laging humaharap sa napakalaki at napakadaming barko ng China. Nakita natin kung gaano saktan ang ating tropa mula sa pagwa-water cannon at pagle-laser hanggang sa buong araw na panggigipit o panggigitgit sa maliliit nating mga bangka. Nitong linggo lang, kuhang-kuha sa mga video at litrato ng local at international media na hinahabol at inaatake tayo sa sarili nating teritoryo. At nitong nakaraang mga taon, kitang-kita at damang-dama ang panghaharang at panghaharas ng China sa mga resupply at rotation missions natin papuntang Ayungin Shoal. China wants to remove our most important sovereign marker, the B R P Sierra Madre and the Philippine Navy Marines from Ayungin. That much is clear. Kaya sana sa umagang ito, we can all agree on taking tangible steps to fortify the B R P Sierra Madre, to safeguard Ayungin Shoal, to protect the rights and dignity of our country. Iba-iba man ang ating mga politika o paninindigan, sigurado ako na sa usapin ng West Philippine Sea, tayong lahat na nandirito ay tunay na nagkakaisa.